Ka dito, oh. Lalapit ko na. Oh, lapit ko na. Eh. Uy!
Oo, di ba?
<laughs> Sabay.
Sabay tayo.
Sabay!
Ay.
Ayan ang sinasabi ko. Ayan na. Ayan ang sinasabi ko.
Si Jelen kasi!
Ayaw nyo makinig.
Si Jelen kasi!
Sige. O, si Jelen kasi, ayan ang trabaho nyo, ha.
Ano?
Ganyan gawa nyo. Ayusin nyo yan.
B!
Ayusin nyo yan.
Right!
Ayaw nyo mapagsabihan. Kanina pa kayong dalawa. Bilisan nyo. Ayusin nyo. Ayusin nyo.
Tubag mo na kayo na.
Oh!
Sige. Ah, gusto nyo talaga mapalo kayo, ano?
Lagay mo na. Oo, lagay mo, lagay mo.
Bilisan nyo. May patawa-tawa pa kayo dyan, ha. Kanina, kanina pa kayo, ha.
Baby, tumatawa.
Ayusin, ayusin paglagay.
Ikaw yun, tumatawa.
Tingnan nyo na yung ginawa nyo dyan.
Baby.
Nalaos na yung gulong si Papa. Oo, na naman.
Ayusin nyo na, tingnan nyo na.
Si Bebe.
Tingnan nyo na talaga.
Ay, tapiin ko daw to.
Kanina pa.
Tapiin mo!
Kanina pa.
Ano ba to?
Yan, sige. Bilisan nyo na, bilisan nyo na.
Patayin mo.
Gawa nyo. Sinasabihan na kayong matulog na, ayaw nyo pang matulog. Anong oras na?
Maglalaro pa kami.
Eh, wala namang pasok bukas.
Oh, kahit walang pasok. Tingnan nyo na yung ginawa nyo dyan.
B!
Tulungan mo ako.
Ang kalat na, tingnan nyo, nagkalaglagan na yan.
Natulungan na nga.
Di mo akin.
Ayusin nyo yan, ayusin nyo. Bilisan nyo na.
Bilis na.
Hindi pa nga, dilim.
Ayusin mo, baliktad naman.
Dilim.
Bilisan nyo na, bilisan nyo na. Huwag na kayo mag-aano dyan.
Be, baliw. Mm.
Bilisan nyo na. Ang gulo-gulo na nga. Ganyan paggawa nyo.
Kain na to. Bilis! Kunin ko to.
Oo, walang hindi mo kumain.
Bilisan nyo na. Gawa nyo na yan.
Ang init, walang kuryente.
Wala.
Eh, sino nagpata, nag-ano dyan?
Wing.
Wait lang, papatayin ko muna. Ito lumilipad eh.
Ay, sabi ng bilisan nyo na.
Hey! Si Jelen kasi.
Lang. Ako na daw mag-ayos.
Kanino? Na.
Ah, mag nandito pa.
Ikaw naman, tingnan mo nga yung suot mo.
Parang Digimon.
Ayusin mo. Oo.
Digimon.
Ah.
Digimon.
Ngayon na.
Si Bibi tumutulong.
Wow, ganda.
Si Bibi dito tumutulong.
Kalikutan nyo kasi, ayan. Laro pa.
Oh, hawakan mo. Huwag mo galawin, ha. Lapit. <laughs> Si Bibi tumutulong. Kukuha.
Wala ka dyan. Akin na to.
Si Bibi parang matanda.
Duyan na nga to.
Parang matanda. Ah, wag mo na hawakan. Wag ka nang tumulong.
No. No. No.
Tumulong. Long.
Long, long, long.
Long. Ah.
Bilisan nyo na. Ang gulo-gulo nyo.
Ito naman din.
Tingnan nyo nang ginawa nyo dyan.
Ah!
Imbis ayos na ayos dyan eh.
Ma
Hmm, sige.
Mama, si Bibi. Ah, alam ka na. Para safe. Para happy-happy. Yep. Yeah.
Sige, sige.
Mama!
Sige.
Ah!
Mama.
Ah!
Abalay.
Bilisan nyo na.
Ang init-init. Pawis na ako.
Saan ko daw ito ilipot?
Dito mo na lang kaya.
Tayo na sa daw.
Hindi ako na.
Mas ganyan pa ba niya?
O, sabi yan.
Ano yan? Lo!
Yan. Yan na.
Baho!
Asan yung mga unan dyan? Kunin nyo dun sa labas.
Bas-bas.
Bata.
Tata.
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 The floor is sleepy. Sleepy. Ay!
B!
Sleepy.
Sog!
Ay.
Umulit ka. Woohoo! Tumalo, tumalo. Kabaliw. Ah, pukpukin.
Hindi na nainitan.
Pukpukin. Pukpukin. Ah,
Mainit na.